Yan o. Kasi nakita ko agad mga par, basa yung kadena niya. Ayan. Basa yung pinakakadena niya. So pag ganyan mga par, depende kasi yan eh. Depende sa mekaniko.
Ang galing! Ang galing!
<clears throat> So yun mga par, merong dinala sa atin na isang TMX 155 na yan, Kaliskis model. So yun, ang maingay, umingay siya bigla. Yan, pakinggan natin yung andar. So umingay siya bigla. Ang ingay niya may kasamang hangin na hindi mo ano, yung hangin siya na may konting parang tunog plastic. Paandar natin para marinig. Ayan, par, kung narinig niyo yung andar niya ngayon, ayan. Yan. So kanina kasi mga par, narinig ko agad siya. Unang kutob ko talaga oil seal. Ayan, nawawala siya bigla. Maya maya babalik yan.
Oh, dinala ko po.
So baklasin natin yung ano, sprocket na maliit para makita natin. Yan o. Kasi nakita ko agad mga par, basa yung kadena niya. Ayan. Basa yung pinakakadena niya. So pag ganyan mga par, depende kasi yan eh. Depende sa mekaniko. So yun, ako narinig ko agad. Sabi ko, oil seal sprocket. Yun lang yung maingay dyan. Eh siyempre kahit sino magtataka, oil seal maingay. Eh, o yung oil seal steady lang eh.
Okay.
So nangyari mga par, itong oil seal, lumalabas-labas siya. Maluwang na to eh. O ayan o, maluwang na nga. Ayan o. Ano. Papaandar natin mga par. Para makita natin kung lalabas. Ah, hey, lumabas na oh. Nakadalawang sipa pa lang ako, lumabas na.
Aray ko!
<laughs> Ano nangyari sa kanya mga par yan? Ayan. May oil seal oh. Sumasabay na sa ikot. Nasira na yan. Lalo pag nirev pa yan. Palabas na. Ayan, oh. Papalitan natin yung mga par. Tigas na to. Ayan mga par, napalitan na natin yung oil seal niya. So ang ginamit ko lang na oil seal is yung Skygo brand. Yan. Oil lang kasi meron akong stock nito. So yun, sasara na natin, hindi na lalabas yan mga par. So yun, pag ganun lang yung andar mga par, pacheck nyo muna sa mekaniko or yun, sa mga pinagkakatiwalaan yung mekaniko, hindi yung ano, yung mga haka-haka kasi palalakihin ang gastos nyo. Ayun lang mga par. Peace out.